Magandang umaga po, kumusta? Ayan, mainit na naman ang panahon natin ngayon. So, sarap mag-swim. Sana naman kaya tayo papad pa rin ng ating kapalaran. Kapalaran. So, magsuswimming tayo. So, di ko alam. Malapit dito sa amin may talon dyan. So, I try. <laughs> Wow, I try. So, busy pa tayo. Pero mukhang mahina na ang tubig dyan kasi ano na ngayon, summer na. So, kapag umuulan lang dyan malakas. Dito nga, may mini falls din dito sa may malapit sa may sa amin, sa may tulay. Yan sa may malaking bato dyan. May mini falls dyan. So, ngayon, alang tubig. So, nung ano, last month, hindi, this month lang nga, oh, nakapag, ano na kami, nakapagdagat na rin kami. Two times na kami nakapagdagat. So, after nyan, nakapunta na rin kami doon sa, ano, sa Suminabang Cave. So, pumunta pa kami ng Daruanak Island. So, halos nala, naikot na namin yung, ano, tourist spot dito sa Pasacao. So, saan naman kaya tayo? Sabi nila may mga magagandang falls dito sa may ibang barangay namin. Mga karatig barangay, may mga tinatagong magagandang pools dyan. So, mas magandang swimming. Malamig, no? Lalo na ngayon summer. Kaya lang, di pa kaya ng schedule ko, guys. So, super busy pa tayo ngayon. Ang dami pa natin inaasikaso. Yes, may papunta doon sa may taas. Maano din doon, maganda rin ang ano, location. Kung pupunta naman tayo sa mga bundok, mountain, hiking, adventure, medyo mainit naman. Ano guys? Mainit naman yung panahon. Ay, hindi natin alam. So, yun lamang guys. Maraming salamat. Ayan, palike and share na rin po. Comment kayo dyan kung saan magandang pumunta at baka magustuhan natin, mapuntahan natin yung mga pwedeng puntahan ngayong summer. God bless us.